Good morning mga kababayan! I-share ko lang sa inyo itong tanong ni Kapitan Dado kay ex-Senator Gringo Honasan ngayong parada ng Panagbenga. Ito, panoorin natin.
B M A band?
Yes, sir.
Snappy ah. <laughs> Ang bigat dito, padre. <laughs> Mga ilang ano yan? Kilo?
Dalawang M forty na katumbas niya, sir.
Dalawang M fourteen?
Yes, sir.
Putya, no? Um, rating. Di pagka mahabang parada na, yari ka.
Tsaga lang po, sir.
Tsaga lang. Hello, good morning. Mga kabrigada, nandito tayo ngayon sa Upper Session Road. Wala akong maparkingan, kaya nilakad ko na lang. Ah, first day ng tawag dito, street parade sa Panagbenga. Okay, so i-ano ko lang sa inyo, i-share ko lang sa inyo. Okay, nadinig ko na naman yung uh, Panagbenga na ano, March. Favorite ko yan eh. Patras lang, sir. Sir Bench! God bless! Ah, I admire Colonel Honasan. Sabi ko nga sa inyo, idol ko siya. Ah, kaya nga lang, hindi ko matanggal din sa, sa system ko na I expected more from noon hanggang ngayon. Ilang manok ang pinatay dyan? <laughs> Yari yung mga manok ko. So, habang traffic. Ah, nasaan ako kanina? Ah, yung kay Honasan, Colonel Honasan. Yung kanyang declara- declaration. Ah. So, it is welcome. Yan, nagtatanong sa inyo eh, ano ang comment ko doon? I welcome yung yung ano ni Colonel Honasan, ni Greg. Kaya nga lang, sabi ko nga, ah, simula noon, nineteen eighty-six hanggang ngayon, nandun pa rin. Kita mo, nagdilig. Noon, noon mandirigma na si Colonel Honasan. Ano na siya, yung, yung kumakalaban sa gobyerno. Pero ngayon, ang, ang peg niya is ah, tumatayo siya para sa taong bayan. Yun yung sabi niya eh. Tatayuan niya ang taong bayan. Nagko-call siya ng sobriety.
Ah, I admire Colonel Honasan. Sabi ko nga sa inyo, idol ko siya. Ah, kaya nga lang, hindi ko matanggal din sa, sa system ko na I expected more from noon hanggang ngayon. Number one expectation ko, sir, ang daming sumunod sa iyo ng mga military men, ang daming nasira ang career dahil sa inyong simulain. Sana nga, sana you made true, you made good with the, with the promises at saka yung mga, yung mga pinaglaban nyo noon. Pero nung naging senator ka kasi, eh nag-iba eh. Yun yung ano ng mga tao, sentiments ng mga sundalo. Kaya kung kunyaring sinasabi mo, tatayuan mo, well, go ahead, tumayo ka, sir. Pero ako, kung meron mga tropa ako, kung meron akong tropa na ngayon ay nagsisignify na loyal sila, nagsasama sila, I will not, I will not tell them na sumama sa iyo. Because ayoko i-sacrifice yung buhay ng mga tao na naman. Gaya nung dati, eighty-nine, ang daming namatay ah. eighty-nine, ang daming namatay na sumunod. Ang alam ko, nandoon ka sa Makati. Sinabi sa akin, nasa Makati ka. Pero ano nangyari? Nasaan ka nung nagkahulihan na? Tumakas ka rin, nag-underground kayo. You see, kaya nga yung mga, yung mga sundalo naiiwan eh. Doon ako galit, doon ako na naiinis. Ayoko nung eh, tatawagin mo yung mga tao, suporta, suporta, suporta. Tapos doon, pagka nagka, nagkahulihan na, nawawala kayo, mga leader. Ang isang leader, pagka dinamay mo yung mga tao, abay, damayan mo hanggang sa huli. Pahuli kayo. Tayuan ninyo yung mga tao. Yung ganun ang tatayuan ng tao. Hindi yung sa salita lang tatayo, pero pagka nagka, nagka-loko-loko na, wala na, naiiwan na. Naiwan yung mga tao, silang kawawa. How will you explain yung may mamatay? Paano mo sasabihin sa pamilya nila? Yan, isang, isang hurt yon sa akin. Ah, Sir Greg, sana madinig mo ako, pero, pero o maparinig sa'yo yung sinasabi ko. It's legitimate. Idol kita, sir. Hanggang sa barko. Hanggang sa mga, hanggang dun sa mga, ewan ko kung, anyway, yung suporta nun. We gave you information nung nasa N I C A pa ako.
And we we had our own sacrifices also. Pero nung nung ano na, nung nasa Senate ka na, di bali kami eh. Ang yung mga sundalo, doon ako nainis. Yung mga dumamay sa'yo, yung mga guardians mo, yung mga yung mga umaasa pa rin sa'yo. Paano? And then, sumunod sa'yo si Trillanes. Natatanda mo, sir, sinabi mo, hindi na kayo, tapos na kayo, mga kapitan naman. Eh, sabi ko sa inyo, sir, eh, ayoko. Ba't ako, data, bakit ako lalahok dyan? Kapitan lang ako. At that time, sinasabi ko, I do not have the depth of uh, perception, the, the managerial skills. Eh, manahin mo yung bansa. Magkudeta kayo, kapitan ka. And then what? Di mo na alam. Tapos kayo biglang papasok as the seniors na uh, magagamit yung mga bata. Kaya ayoko. At that time, meron naman ako konting maturity. Pero leadership is not ah, sa mga ano, no? Sa mga nakikinig, ano? Ah, puntos, ah, words of wisdom. Leadership is not only uh, staying on high ground. Kasi when you stay on high ground, nakikita mo talaga yung malayo. Malayo at marami kang nakikita. But at the same time, when you are a leader, kinakailangan mo rin mag-low ground. Umabot ka hanggang ibaba, hanggang sa grassroots level para nakikita mo personally at close, up close and personal yung mga sinasakupan mo ang mga tao. So yung leadership is nandun ka sa itaas at nandun ka rin sa ibaba para madama mo mismo sa puso mo at sa utak mo, nakikita mo yung grassroots, grassroots level, nautal na ako, grassroots level ng mga sinasakupan mo, kung ano ang hinanaing, ano yung problema. Pagka lagi kang nasa palasyo mo, lagi kang nasa itaas, lagi kang nasa high ground, you are detached from them. Ganon ang nangyayari sa ating mga politiko, ganon nangyayari sa ating mga armed forces. When you don the rank of general, sometimes, sana nga hindi lagi, sometimes nakikita mo lang ay yung aide-de-camp mo, yung mga immediate commanders mo, pero hindi mo nakikita yung mga middle ground officers mo, yung mga yung mga platoon leader, company commander, at yung mga sarhento mo, at yung mga rifleman mo, yung mga private. Eh, paano ka ngayon magma-manage ng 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 iyong mga tao kung ganun lang. Ganun din ang mga politiko. Kunwari kang congressman, hindi, andun ka lang sa Congress. Hindi ka na umiikot kasi umiikot kasi Congress ka na eh. Ganun din senator. Ganun din sa Malacanang. Ganun din yung mga secretary. So ang pointer sa sino man ang gustong tumakbo ng posisyon at maging leader ng bansa natin, tandaan ninyo ang leadership is uh, at the same, while you are being followed, you're the big ship, you're being followed by a lot of people, kinakailangan din umabot ka dun sa weaker ship, yung mahihina. Aalagaan mo rin yung mahihina. Okay, dahil ko sinabi. That's why, bababa ako ngayon, pupunta ako sa ground. The better commander, the best leader, I should say, the best leader is that person who has the ability to go up and go down anytime in his choosing. Yon ang magagaling na mga leader. You can go up to see everything, Luzon to Mindanao, and you can go down to a specific sitio, to a specific province, specific province, a barrio, a specific tribe ng mga ethnic groups natin para makita mo ang hinanaing, kung may hinanaing sa lupa, sa benepisyo, sa injustice. And you have to be that leader. Hindi yung attend ka ng party, B B M. Attend ka ng party, ano mangyari sa'yo? Nakikita mo doon yung mayayaman. Hindi mo nakikita yung ma mga hinaing. Kaya nga, anong klase kang leader kung ganyan ka? Kaya yung mga nag-aambisyon, huwag na kayo mag-ambisyon kung hindi nyo, kung gagawin nyo rin parang si B B M ka. Oh, may puno pa to. <laughs> Cute. Smile. Good girl. Smile. Thank you.
Nakita ka sa YouTube ah. Nakita ka sa YouTube.
Oo.
Oo, nakita ka.
Pinoy Survivor.
Oo.
Okay. Ingat kayo.
Oh, sir, thank you.
Thank you, thank you ha. Thank you sa suporta. Ano palayaw mo?
Willie.
Willie. Oh, shout out si Willie. At saka si Jojo.
Jojo.
Oh, mga biker dito. Taga Baguio kayo?
Opo, sir.
Oh, kamusta na kayo? Nanonood daw sila sa Pinoy Survivor. <laughs>
Lagi na kitang napapanood sa YouTube. Nakikita kita naka, ano, naka,
Nakaganito, no?